Pakiramdam mo ba na kahit sapat na ang tulog mo, paggising mo sa umaga, tila pagod na pagod ka pa rin? Parang pakiramdam mo ay hindi ka man lang nakatulog ng maayos. Marami sa atin, lalo na sa ating mga may edad na, ang nakakaranas nito. Nakakapanlumo, hindi ba? Lalo na kung gusto mo pa sanang maging aktibo, makapag-asikaso ng bahay, makipaglaro sa mga apo, o makasama ang mga kaibigan, pero naunahan ka ng pagod. Para kang isang makina na kahit karga na ang baterya, ayaw pa ring umandar ng buo. Ang totoo, hindi ito palaging dahil sa katandaan lang. May mga sikreto at mga nakakagulat na dahilan kung bakit ito nangyayari. At ang maganda, may mga solusyon tayo. Hindi mo kailangang tanggapin ang pagkapagod bilang isang normal na bahagi ng pagtanda. May mga tunay na dahilan kung bakit nangyayari ito at malalaman natin kung paano ito haharapin. Sa video na ito, tatalakay natin ang walong totoong dahilan kung bakit marami sa ating mga nakatatanda ang laging pagod kahit sapat naman ang tulog. Hindi lang ito tungkol sa pagtulog ng mahaba, kundi sa kalidad ng pagtulog at ang mga nakakagulat na bagay na nakakaapekto sa enerhiya natin sa araw-araw. Tutulungan kitang maintindihan ang mga salik na ito at magbibigay tayo ng mga practical na paraan para muling buhayin ang iyong sigla. Manatili hanggang sa huling bahagi ng video dahil may ibubunyag akong isang bagay na siguradong makakapagpabago sa pananaw mo at makakatulong sa iyong enerhiya na hindi mo inaasahan. Ang unang dahilan kung bakit madalas tayong pagod kahit sapat ang tulog ay ang hindi magandang kalidad ng tulog. Alam mo ba na hindi lang ang haba ng tulog ang mahalaga, kundi pati na rin ang lalim at kalidad nito? Marami sa ating mga nakatatanda ang nakakaranas ng pira-pirasong tulog o kaya naman ay hindi nakakarating sa malalim na yugto ng tulog na siyang pinakamahalaga para makapag-regenerate ang katawan at isip. Maraming salik ang nakakaapekto sa kalidad ng ating tulog. Halimbawa, ang pagiging masyadong alerto bago matulog tulad ng paggamit ng cellphone o panonood ng telebisyon hanggang hating gabi. Ang asul na ilaw mula sa mga gadget na ito ay nakakasira sa produksyon ng melatonin, ang hormone na tumutulong sa atin na makatulog. Kung palaging ganito, kahit matulog ka pa ng walong oras, maaaring hindi naman malalim ang tulog mo, kaya paggising mo parang hindi ka pa rin nakapagpahinga.
Para rito, subukang gumawa ng ritual bago matulog. Magbasa ng libro, makinig sa nakaka-relax na musika o uminom ng maligamgam na gatas. Iwasan ang mga gadget ng kahit isang oras bago matulog. Gawin ding madilim, tahimik at malamig ang kwarto. Isipin mo, parang naghahanda ka ng isang masarap na lugaw. Hindi lang dami ng bigas ang mahalaga, kundi pati ang pagkakaluto para maging masarap at malasahan. Ganoon din ang tulog. Mahalaga ang kalidad. Ang ikalawang dahilan ay ang epekto ng mga gamot na iniinom natin. Habang tumatanda tayo, karaniwan ang pag-inom ng iba't ibang uri ng gamot para sa iba't ibang kondisyon tulad ng alta presyon, diabetes o sakit sa puso. Ang hindi natin alam, maraming gamot ang may side effect na pagkapagod o pagkaantok. Halimbawa, ang ilang gamot para sa alta presyon, antihistamines para sa allergy o mga pampakalma ay maaari magdulot ng pagkapagod sa buong araw. Kung napansin mong nagsimula kang maramdaman ang matinding pagkapagod matapos magsimula ng bagong gamot, huwag kang mag-atubiling kumonsulta sa iyong doktor. Hindi ibig sabihin ay ititigil mo ang gamot, kundi baka may alternatibo o maaaring baguhin ang dosage para hindi ito makaapekto sa iyong enerhiya. Importante ang regular na pakikipag-ugnayan sa doktor tungkol sa lahat ng gamot na iniinom mo at ang mga nararamdaman mo. Parang isang magandang luto, ang sobrang alat ay hindi masarap. Ganon din sa gamot, kailangan balansehin para maging epektibo ng walang labis na epekto. Ang ikatlong dahilan ay ang mga nakatagong kondisyong medikal. Minsan, ang matinding pagkapagod ay hindi lang simpleng pagkapagod, kundi senyales na ng isang mas malalim na problema sa kalusugan. Halimbawa, ang anemia o kakulangan sa dugo ay napakakaraniwan sa mga nakatatanda at nagiging sanhi ng matinding pagkapagod dahil kulang ang oxygen na nakakarating sa mga selula ng katawan. Ang problema sa thyroid gland, partikular ang hypothyroidism, ay maaari ding magpabagal sa metabolismo at magdulot ng pagkapagod, pagiging sensitibo sa lamig at pagtaas ng timbang. Ang diabetes na hindi kontrolado ay maaari ding maging sanhi ng pagkapagod dahil sa pagbabago-bago ng blood sugar level. Maski ang problema sa puso o bato ay maaaring magdulot ng pagkapagod. Hindi ito para takutin ka, kundi para bigyan diin ang kahalagahan ng regular na check-up. Kung matagal mo nang nararamdaman ang pagkapagod at wala kang ideya kung bakit, makipag-ugnayan sa iyong doktor para makapagpasuri. Maaaring isang simpleng blood test lang ang sagot. Mahalaga ang maagang pagtukoy para maagapan at malunasan. Para itong paghahanap ng ugat ng sakit sa isang halaman, kapag nalaman mong problema, mas madali itong gamutin. Ang ikaapat na dahilan ay ang eham kakulangan sa pisikal na aktibidad.
Mukhang kabalintunaan, hindi ba? Akala natin, kapag pagod, dapat magpahinga lang. Pero ang totoo, ang kawalan ng sapat na pisikal na aktibidad ay nakakadagdag sa pagkapagod. Kapag hindi gumagalaw ang ating katawan, bumabagal ang sirkulasyon ng dugo, nababawasan ang enerhiya ng mga selula, at nagiging mahina ang ating mga kalamnan. Ang regular na paggalaw, kahit simple lang tulad ng paglalakad-lakad, ay nakakatulong sa pagpapabuti ng sirkulasyon, pagpapadami ng enerhiya, at pagpapabuti ng kalidad ng tulog. Hindi mo kailangang magbuhat ng mabibigat o magtakbo ng marathon. Ang thirty minutong paglalakad araw-araw o paggawa ng mga simpleng ehersisyo sa bahay tulad ng pagtayo, pag-unat o paglilinis ng bakuran ay malaking tulong na. Ang pagiging aktibo ay nagpapalakas ng ating puso at baga at nagpapataas ng ating enerhiya. Bukod pa rito, nakakatulong din ito sa pagpapababa ng stress at pagpapaganda ng mood. Kaya, kung pagod ka, subukang gumalaw ng konti, hindi lang puro pahinga. Masarap sa pakiramdam kapag nakagalaw ang katawan. Ngayon naiintindihan na natin ang apat na mahalagang dahilan kung bakit tayo pagod. Tuloy tayo sa susunod na mga dahilan na makakatulong din sa iyo. Ngayon, dumako tayo sa ikalimang dahilan kung bakit pakiramdam natin ay laging pagod. At ito ay ang hindi sapat na nutrisyon at pagiging dehydrated. Madalas nating balewalain kung gaano kahalaga ang kinakain at iniinom natin sa ating enerhiya. Kung kulang ka sa mahahalagang bitamina at mineral o kung hindi sapat ang iyong intake ng tubig, natural lang na manghina at mapagod ang iyong katawan. Isipin mo ang katawan mo bilang isang sasakyan. Hindi ito aandar ng maayos kung maling klase ng gasolina ang ilalagay mo o kung walang sapat na langis. Ganon din sa atin. Kailangan natin ng sapat na fuel mula sa masustansiyang pagkain. Marami nakatatanda ang hindi na gaano kumakain o nawawalan ng gana dahil sa iba't ibang dahilan tulad ng problema sa ngipin, pagbabago ng panlasa o kaya ay nag-iisa lang kumain. Pero ang kakulangan sa protina, iron, B vitamins at iba pang sustansya ay direktang nakakaapekto sa ating enerhiya. Kaya mahalagang kumain ng balanced meals na mayaman sa gulay, prutas, protina, tulad ng isda, manok o legumes at whole grains. Hindi kailangan ng mamahaling pagkain. Ang simple at tradisyonal na lutuing Pilipino na may sariwang gulay at isda ay perpekto.
Bukod sa pagkain, napakahalaga rin ang sapat na pag-inom ng tubig. Ang dehydration ay isa sa pinakamadalas na dahilan ng pagkapagod at pananakit ng ulo, lalo na sa mga matatanda na maaaring hindi na masyadong nakakaramdam ng uhaw. Subukang uminom ng tubig ng regular sa buong araw kahit hindi ka pa nauuhaw. Maaari kang maglagay ng bote ng tubig sa tabi mo bilang paalala. Tandaan, ang katawan ay higit sa sixty percent tubig, kaya kailangan nating panatilihing hydrated ito para maging malakas at masigla. Ang ikanim na dahilan ay ang stress at labis na pag-aalala. Ang ating kaisipan ay may malaking epekto sa ating pisikal na kalusugan. Kapag tayo ay patuloy na nai-stress o labis na nag-aalala, ang ating katawan ay gumagawa ng stress hormones tulad ng cortisol. Bagaman nakakatulong ang mga hormones na ito sa maikling panahon para tayo ay maging alerto, ang matagalang paglabas ng mga ito ay nakakapagod sa sistema ng katawan, nagpapahina sa immune system at nakakasira sa kalidad ng tulog. Maraming pinagkakaabalahan at kinakabahan ang mga nakatatanda tulad ng kalusugan ng pamilya, pinansyal na sitwasyon o ang pagbabago ng mga gawain sa buhay. Ang mga pag-aalalang ito ay maaaring maging sanhi ng kawalan ng tulog at kahit na makatulog ka, hindi ito magiging malalim dahil ang isip mo ay patuloy na gumagana. Para malabanan ito, subukang maghanap ng mga paraan upang maibsan ang stress. Maaari itong maging pagmumuni-muni o meditasyon, paggawa ng mga libangan tulad na pagtatanim, pagpipinta o pagbuburda, ang pakikipag-usap sa mga kaibigan o miyembro ng pamilya tungkol sa iyong nararamdaman ay malaking tulong din. Kung relihiyoso ka, ang pagdarasal ay nakakapagbigay ng kapayapaan sa isip. Ang mahalaga ay mayroon kang outlet para sa iyong mga alalahanin. Sa halip na kimkimin ang mga ito, parang isang sako na punong-puno, kailangan mong bawasan ang laman nito para gumaan. Ganoon din sa ating isip. Kailangan nating bigyan ng pahinga at pagpapahinga mula sa labis na pag-iisip. Ang ikapitong dahilan ay ang poisi pag-isa o social isolation at kakulangan sa layunin ni. Ang tao ay likas na panlipunan at ang pakikipag-ugnayan sa ibang tao ay mahalaga para sa ating mental at emosyonal na kalusugan. Kapag ang isang tao ay nakakaranas ng pag-isa, lalo na sa pagtanda, maaari itong magdulot ng kalungkutan, depresyon at pagkapagod. Walang gustong gawin, walang inspirasyon.
Ang kakulangan sa layunin sa buhay ay maaari ding maging sanhi ng pagkawala ng enerhiya. Kapag wala kang pinagkakaabalahan o wala kang nararamdaman na mayroon kang kontribusyon, ang pakiramdam ng pagiging walang silbi ay maaaring magpababa ng iyong sigla. Sa kultura nating mga Pilipino, malaki ang halaga ng pamilya at komunidad. Kung nakakaranas ka ng pag-isa, subukang makipag-ugnayan sa iyong mga anak, apo o mga kaibigan. Maaaring sumali sa mga grupo ng senior citizen sa inyong barangay o mag-volunteer sa mga gawain sa simbahan o komunidad. Hindi kailangan ng malaking gawain. Ang simpleng pagtulong sa paglilinis ng simbahan o pagbabasa ng kwento sa mga apo ay nakakapagbigay na ng pakiramdam ng halaga at layunin. Ang pagkakaroon ng layunin, kahit gaano kaliit, ay nagbibigay ng dahilan para bumangon at magpatuloy. Para itong isang halaman na kailangan ng sikat ng araw at patubig para mabuhay, kailangan din natin ng koneksyon at layunin para magkaroon ng sigla. At ang ikawalong dahilan ay ang natural na pagbabago sa pattern ng tulog habang tumatanda. Aminin natin, habang nagkakaedad, nagbabago ang ating katawan. At kasama na rito ang ating pattern ng tulog. Hindi na tulad ng kabataan, ang mga nakatatanda ay karaniwang nakakaranas ng mas kaunting malalim na tulog na tinatawag nating slow wave sleep at mas madalas na nagigising sa gabi. Maaring mas maaga tayong makatulog sa gabi at mas maaga ring magising sa umaga. Ito ay normal na bahagi ng pagtanda at hindi mo ito mapipigilan ng buo. Ngunit, ang pag-unawa rito ay makakatulong upang hindi ka mag-alala ng labis at upang matutunan mong i-adjust ang iyong mga gawi sa tulog. Dahil sa pagbabagong ito, mas importante na bigyang pansin ang mga naunang nabanggit nating dahilan. Kung hindi mo na kayang makatulog ng buong walong oras ng tuloy-tuloy, subukang magnap o matulog ng saglit sa tanghali basta't hindi ito makakaapekto sa tulog mo sa gabi. Ang mahalaga ay kung sa pakiramdam mo ay nakapagpahinga ka sa umaga, kahit paano, paritong pagbabago ng panahon. Hindi mo ito mapipigilan pero maaari kang maghanda at umayon sa pagbabago para hindi ka maapektuhan ng husto. Ang pagtanggap sa mga natural na pagbabago ay susi sa paghahanap ng kapayapaan at pagpapabuti ng kalidad ng buhay. Ayan na ang walong totoong dahilan kung bakit marami sa ating mga nakatatanda ang nakakaranas ng pagkapagod. Kahit sapat naman ang tulog.
Tinalakay natin ang hindi magandang kalidad ng tulog, ang epekto ng mga gamot, mga nakatagong kondisyong medikal, kakulangan sa pisikal na aktibidad, ang hindi sapat na nutrisyon, at pagiging dehydrated, stress at labis na pag-aalala, pag-iisa, at kakulangan sa layunin, at ang natural na pagbabago sa pattern ng tulog habang tumatanda. Alalahanin, hindi mo kailangan tanggapin ang pagkapagod bilang normal na bahagi ng pagtanda. May magagawa ka. Ang bawat isa sa mga puntong nabanggit natin ay may kaakibat na solusyon, gaano man ito kaliit. Halimbawa, simulan mo sa pagbabago ng iyong sleep ritual sa gabi. Iwasan ang screen time at magbasa ng libro. Kung sa tingin mo ay gamot mo ang dahilan, makipag-usap sa doktor. Kung pakiramdam mo ay may mas malalim na dahilan, huwag mag-atubiling, magpa-check up. Gumalaw-galaw ka kahit simpleng paglalakad sa bakuran o paggawa ng light stretching. Bigyan pansin ang kinakain mo, masustansyang pagkain at sapat na tubig. Maghanap ng paraan para maibsan ang stress at makipag-ugnayan sa mga mahal sa buhay at komunidad. Ang bawat maliit na pagbabago na gagawin mo ay may malaking epekto sa iyong kalusugan at kaligayahan. Isipin mo, ang bawat hakbang na gagawin mo para alagaan ang iyong sarili ay isang investment sa iyong sariling kapakanan. Hindi lang ito para sa iyo, kundi para na rin sa mga taong nagmamahal sa iyo at sa mga gusto mong makasama ng matagal. Ang mahalaga ay magsimula ka. Hindi mo kailangan gawin lahat ng sabay-sabay. Pumili ka ng isa o dalawang bagay na sa tingin mo ay madaling simulan at magsimula ka doon. Pompunil. Napakahalaga ng iyong mga iniisip at karanasan. Kung mayroon kang mga sariling karanasan o tips na nakatulong sa iyo na labanan ang pagkapagod, mangyaring ibahagi sa comment section sa ibaba. Ang iyong mga kwento ay maaaring maging inspirasyon at gabay sa iba pang nanonood. Kung nahanap mo ang video na ito na kapaki-pakinabang at nagbigay sa iyo ng bagong kaalaman, paki-like naman po ang video na ito. Nakakatulong ito para makarating sa mas maraming tao ang impormasyong ito. At huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pa makabuluhang tips at payo tungkol sa kalusugan at pamumuhay para sa ating mga nakatatanda. Marami pa tayong pag-uusapan para mas maging masaya at malusog ang ating buhay. Tandaan, ang pagtanda ay isang regalo at bawat araw ay isang pagkakataon upang mamuhay ng may sigla at layunin. Mabuhay ka ng buong buo sa bawat edad hanggang sa susunod.